Ang kaluwalhatian ng Panginoon ay bumangon sa revival na ito, at siya'y bumabangon ng hindi pa kailanman tulad nito sa taon na ito ng pagtanggap. Sa araw na ito na ating ginugunita ang kanyang muling pagkabuhay mula sa libingan, ang kanyang kaluwalhatian ay sumikat upang liwanagan tayo, hukbo ng Diyos. Inaalis ko na kayo ngayon sa lahat ng iyan at aking idinedeklara na ang bawat espiritung nakakapit ay kailangang umalis sa bilang na tatlo sa pangalan ni Jesus. Isa, dalawa, tatlo. Salamat, Ama. Dinedeklara ko na bawat espiritu ng pangkukulam, bawat espiritung nagmula sa iyong nakaraan upang pahirapan ka, ay kailangang umalis ngayon. Tanggapin mo ang ganap na kalayaan. Salamat, Jesus. Idinedeklara ko ngayon na ang bawat sumpang binigkas laban sa iyo na dala ng mga taong may masamang hangarin ay aking binabali ngayon. Bawat espiritung nagmula sa trauma at pang-aabuso ay kailangang lumisan ngayon. Tayo ngayon ay magsasagawa ng banal na hapunan. Kinuha ng Panginoong Jesus ang tinapay. Pagkatapos niya itong pinaghati-hati, sinabi niya, "Ito ang aking katawan na ibinigay para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niya ang kalis ng alak at sinabi, "Ang kalis na ito ang bagong tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan, isang kasunduang pinagtibay ng aking dugo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Salamat sa iyong dugong ibinuhos para sa amin, Jesus. Panahon na upang bumangon at magningning.